Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. What's up, mga kabosing? So, yun po pala, pinadala na sa atin ni Fun Fishing TV yung video nung pagtanggap niya nung sa box na pinadala natin noon. So, yun po, update ko po kayo. Panoorin po natin.
Ayun oh, dumating na rin sa wakas mga ka-fishing ang box na pinakahihintay. Hindi po yung hinahawakan ni Manong. Ayan, ito yung nasa kanan, yung kulay yellow na yan. Huh, grabe, ang laki mga ka-fishing. Mukhang ayun hanggang baywang yung taas. So napakaraming laman. At yun, ipapakita namin soon mga ka-fishing kung ano yung mga laman ng box.
Ayun oh, hello po. Thumbs up po sa inyo. Grabe, ito na yung box na pinadala ni Kabosing RRC. Grabe naman itong ginawa sa atin ni Bossing. Tayo yung unang napili na pagbigyan ng box. At eto na nga mga ka-fishing oh, bubuksan na namin. At para makita natin kung ano yung mga laman nitong box. Oh, as in talaga, tignan nyo po oh. Grabe namang sakripisyo ni Kabosing dito oh. As in talaga nga binalot ng husto. At saka syempre, yan yung pagpapadala pa. <laughs> Napakalayo ng Israel. So magkano kayang binayad ni Bossing sa pagpapadala? Grabe. Saka yung pag-iimpake, yun, matrabaho din yan. Kaya naku, sobrang pasalamat namin sa inyo, Bossing. Ayan, napakabait niyo po, napaka yun, generous niyo po. Biruin niyo, gusto niyong magbigay sa amin ng mga kapareho niyong YouTuber. At ayun, kaysa nandyan lang yung mga bagay-bagay, eh, ipapadala nyo dito sa Pilipinas, mas maraming makikinabang. Grabe naman po kabaitan nyo, Bossing. Kaya thank you so much po. Sana mas pagpalain po kayo ng Panginoon. Eto na, tignan nyo oh, mga original yan mga ka-fishing. So, mga pantalon yung nasa ibabaw. Ano pa kayong mga nasa ilalim? Ayan oh. Oh, mga original na long pants. Ayan. Uy, uy, mga sandal ba yan? Oh, sandal, sapatos din. Oh, thank you so much, kabosing. Yan. Yun, matutuwa yung mga mapagbibigyan natin ng mga gamit na to. So yan, may sandal pa oh.
So, dali mga ka-fishing, iayos namin. Ilalabas namin lahat para makita ng husto kung ano yung mga laman ng pinadala ni Kabosing RRC. So yan oh. Yan, mga t-shirt naman to oh. Oh, yan, slacks. Oh, pants din ay hindi, kanding yan, oh, ito din. So mix, may mga sandal, ayan, talagang isiniksik ng husto ni Bossing yung mga bagay-bagay na dito sa napakalaking box. Ayan oh. Oh, sa ibabaw pa lang yan. Ayan, napakagandang sapatos. Uy, original na sandal oh. Pang babae ba yan? Ito, mga polo din. So may mga pantalon, may mga polo. Grabe, oh, ibabaw pa lang eh, napakarami ng laman. Kaya thank you so much Kabosing RRC. Uy, yan oh, mga t-shirt naman to. Oh, t-shirt, mga polo. Kompleto, bossing. Ayan, mga sapatos. Oh, sa ibabaw pa lang yan pero napakarami ng laman. <laughs> As in talagang siniksik ni bossing oh. Uy, ang gagandang mga t-shirt yan. Oh, may bag pang nahalo oh. Oh, <laughs> parang pang babae yata yan ah. Oh, yan. Oh. Parang daming mga t-shirt yan ah. Mga original yan, mga ka-fishing. Oh, yan oh. Sweatshirt yata yan ah. Oh. Kasi yan, mga t-shirt, mga sweatshirt, ayan oh. Grabe, talagang sakripisyo din yung pagsalansan na ginawa ni Bossing oh. Ang ganda oh, talagang maayos. So, taos puso po kami nagpapasalamat, Bossing. Pagyamanan mi unay ti talagang sakripisyo yo nga nangited agraman ti panangusaryo iti financial yung mangipadala iti daytoy nga box. Pagyamanan unay, Bossing, ket adu dagiti maragsakan to no maited dagiti dadduma kadagitoy kadagiti agkasapulan. Ayan, oh, mga t-shirt. So parang kalahati pa lang yan mga ka-fishing. So yan oh. Sweatshirt. Oh, mga sweatshirt. Ang daming laman. Ayan na oh. Ang daming mga sapatos, may mga sandal. So, wala pang kalahati yata yung box mga ka-fishing. Oh, wala pa.
So marami pang may lalabas na karga dyan mga ka-fishing. Ayan. Oh, mga t-shirt. May mga bags din. Oh. So ito na lahat. <laughs> Grabe. Ang dami. Biruin mo yan na pinadala ni Bossing. Ayan, thank you so much ka Bossing RRC from Fun Fishing. Ayan, sa mga supporter po ng Fun Fishing. Ito na yung mga binigay ni Kabosing RRC. Napakarami po. Ayan, tignan nyo oh. Yan, very soon meron po kaming mga mapagbibigyan din sa mga, ayan, sa mga iba, sa mga binigay ni Bossing Kabosing RRC. Ayun, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po, Bossing. Thank you so much. At thank you, Israel, sa mga ito, mga binigay ni Kabosing RRC. Yan, mabuhay po. Maraming salamat sa inyo.
A few moments later.
Ayun mga kabosing, so yun po yung unang padalang video sa atin ni Fun Fishing TV. So yan, kasama natin yung alaga ko dito. Malamig kasi dito ngayon. Pasensya na mga kabosing at hindi nabubulol tuloy ako. <laughs> Hindi tayo ganong makapag-upload kasi busy tayo sa trabaho. Saka yun, abangan po natin yung susunod na video na papamahagi sa atin ni Fun Fishing TV. So yun mga kabosing, salamat po sa lahat ng suporta. At kung napadaan ka po sa aking YouTube channel at nagustuhan mo po ang ating video, mag-iwan naman po tayo sa thumbs up. Pwede po natin i-share. At huwag po natin kalimutang mag-subscribe. Pindutin po natin ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating lalabas na video. So hanggang dito na lang po. Yossi, Tagid Shalom.
Chag Sameach.
Chag Sameach. Hanggang dito lang po. Bye-bye!